Isang taon lamang ang lumipas mula nang ikasal si Marikit kay Lito nang mapilit itong magtrabaho sa isang mahabang proyekto sa South Korea. Nakatira sila sa isang maliit na bayan sa Laguna, sa bahay ng ama ni Lito, si Mang Ambo, isang matandang lalaki na lampas animnapu't gulang na, ngunit matipuno pa rin at may bihirang ganda ng asal na halos nalimot na sa panahon ngayon. Noong una, medyo kinakabahan si Marikit na makasama si Mang Ambo sa iisang bahay. Hindi biro ang makasama ang isang matandang lalaki, kahit pa ito ay ama ng kanyang asawa. Pero kalaunan, naisip niyang napakabait pala ng matanda. Palaging may ngiti sa labi, may konting biro, at mabait na tumulong sa mga gawain sa bahay. Tuwing umaga, suot ni Marikit ang isang magaan at simpleng damit na gawa sa lino, may mga butones sa dibdib, at may manipis na sinturon na nagpapakita ng kanyang payat na baywang. Ipinipilit niyang buhutin ang kanyang buhok sa isang mababang buwan para hindi ito makaistorbo sa kusina. Nakabalet flat siya, na parang ang gaan ng bawat hakbang. Madalas ay nakatitig si Mang Ambo habang abala siya sa kusina at ngumingiti ng may pasasalamat. Minsan, tinuturo niya kung saan ang mga gamit, pero kadalasan tahimik lang siyang umuupo na may nakadikit na mainit na hot water bag sa tiyan. "Marikit, tulungan mo ako mamaya, gaya ng kahapon." Tawag ni Mang Ambo isang araw habang naglalaba siya ng pinggan. Alam ni Marikit kung ano ang ibig sabihin, ang pag-aalaga sa diabetes ng matanda. Matagal nang may diabetes si Mang Ambo at ipinapayo ng doktor na bantayan ang sugar niya ng maigi, bawat umaga, pagkatapos kumain at bago matulog. Aabot sa dalawampung beses sa isang araw ang pagsukat. Sa una, nahihiya si Mang Ambo na humingi ng tulong, pero natutunan nilang pareho ang tamang paraan. Para na rin itong isang malumanay na ritual. Pinupunasan ni Marikit ang daliri ni Mang Ambo ng alkohol, saka hinahawakan ang maliit na lancet. Palaging nakapikit ang matanda, ganun din si Marikit, na para bang ito ay isang uri ng pagtitiwala na higit pa sa simpleng pag-aalaga. Isang araw, napansin ni Marikit na medyo mas matagal niyang hinawakan ang kamay ni Mang Ambo, mas mainit at mas malambot kaysa dati. Hindi niya alam kung paano ito ipaliwanag, kaya nagkunwari siyang walang napansin. Nang gabi, tinawag siya muli ni Mang Ambo, "Marikit, pwede ba ulit bago tayo kumain?" Tumango siya. Umupo siya sa harap ng matanda, nakaluhod upang mas madali ang pagkuha sa daliri nito. Habang hawak niya ang kamay ni Mang Ambo, napatingin ito ng mabagal mula ulo hanggang paa, sa mukha niya, sa manipis na strap ng kanyang blouse, sa hubog ng kanyang liig, parang anghel ka, Marikit. Hindi ko alam kung paano ako mabubuhay na wala ka, bulong ni Mang Ambo. Napatingin siya sa gilid at sagot niya, "Masaya ako na matulungan ka." Hindi sumagot si Mang Ambo, pero napabuntong hininga siya ng malalim, parang may dinadala sa puso. Pagkatapos ay inilipat ni Marikit ang aparato sa kahon, ngunit ramdam niya na ibang hangin ang pumuno sa silid, parang bago umulan sa tag-init. Mabigat at puno ng alinggaw ng pag-aalala, kinabukasan, paulit-ulit ang eksena.
Ngayon, siya na mismo ang tumatawag sa kanya, kahit sa gabi. Napagod na si Marikit, pero hindi niya kayang tumanggi. Mas madalas na siyang purihin ni Mang Ambo sa pagiging maingat, sa pagtitiis, sa lambing ng mga kamay niya. Paminsan-minsan, pinipili na niyang magsuot ng damit na medyo makapal ang tela, pero may malalim na kwelyo, o kaya ay manipis na medyas na bahagyang sumisilip sa kanyang robe. Hindi niya alam kung bakit, marahil ay para mapansin, o dahil sa lungkot. Isang umaga, nang bagong labas ni Marikit mula sa banyo, nakita niyang nakatayo si Mang Ambo sa pintuan, na parang nagulat din siya. Ang matandang lalaki ay tahimik na tumingin sa basang liig ni Marikit at sa tuwalya na pilit ipinipigil ang kanyang dibdib. "Pasensya, di ko alam na hindi ka pa nakahubad," sabi ni Mang Ambo. Ngumiti si Marikit. "Ayos lang yan, hindi naman po kayo nagbiro." Mula noon, naramdaman niya na may pagbabago sa pagitan nila at unti-unting sumulpot ang kakaibang kaba. Lumipas ang isang linggo mula sa araw na iyon. Bagamat normal ang lahat, may kakaiba sa kilos ni Mang Ambo, parang mas tahimik, malalim ang iniisip. Nawawala ang dating katiyakan sa pagtulong sa pagsukat ng sugar, parang natatakot siyang sirain ang tinik na nakakabit sa pagitan nila. "Marikit, pwede ba ngayong gabi walang measurement?" Usisa ni Mang Ambo, mahina ang tinig, halos humihingi ng dispensa. "Bakit po?" Tanong ni Marikit na nagulat. "Para makapagpahinga ka. Napapagod ka ba?" Po, sa sandaling iyon, may sumagi sa puso ni Marikit ang kakaibang kirot, parang may hindi magandang pangyayari sa hangin. Ayaw na ni Mang Ambo na mahawakan niya siya, o baka naramdaman niya ang kanyang pag-aalala. Napili ni Marikit sa araw na iyon ang isang simpleng dress na may maliliit na bulaklak at malawak na kwelyo, medyo masikip ang tela na nagpapakita ng kanyang baywang. Hindi niya tinanggal ang kanyang malalambot na buhok na nakabukas. "Gusto ko ang mahahabang buhok," bulong ni Mang Ambo minsan. Nang dalhin ni Marikit ang aparato, napatingin siya sa pulso ni Marikit ng mas matagal. "Ang ganda mo ngayon, Marikit," sabi niya. "Salamat po," mabilis na sagot ni Marikit. Naupo siya sa tabi ng matanda, gaya ng dati, ngunit sa pagkakataong ito, inilagay ni Mang Ambo ang kanyang kamay sa kamay niya, malambot at mainit. Tumulong daw ito para hindi siya matumba, pero ang mga daliri ay marahang gumalaw, hindi magaspang kundi mailambing. Napa-freeze si Marikit, tumibok ng mabilis ang puso niya. Tumunog ang aparato, normal ang resulta, pero hindi si Marikit, hindi siya nakatulog ng gabing iyon. Magulo ang isip, parang naglalagablab ang katawan niya sa kakaibang pag-aalab.
Naalala niya ang mga tingin ni Mang Ambo, ang pagkakahawak ng mga daliri, ang pagtagal sa tabi niya. Ito ba ay aksidente lang? Gusto ba niya ito? Kinabukasan, tahimik si Mang Ambo, iwas sa mata ni Marikit, sa pagsukat ng asukal, walang sinabi. Sa pag-alis, mahina niyang sinabing, "Pasensya na kung hindi ako." "Ayos lang po," sagot ni Marikit ng mabilis. "Totoo po." "Opo." Pilit pinigil ni Mang Ambo ang sarili, halatang mahirap para sa kanya. Sumapit ang araw na dumating ang padala mula kay Lito, ang asawa ni Marikit. May kasamang liham, "Marikit, para sa'yo, reyna ko." Kasama ang isang pulang panty at bra na manipis at gawa sa borda, hindi pang araw-araw. Nanginig si Marikit sa lamig na dumaloy sa kanyang likod. Itinago niya ang lingerie sa aparador, ngunit paulit-ulit ang isip niya, paano kung isuot niya ito? Mapapansin kaya ni Mang Ambo? Mabibigla ba siya? Hindi dapat siya mag-isip ng ganito. May asawa siya, ngunit sa susunod na gabi, hindi niya napigilan ang sarili. Isinuot niya ang lingerie sa ilalim ng kanyang robe, para sa sarili niya, upang maalala na siya ay babae pa rin. Nang tawagin siya sa panggabing pagsukat, dahan-dahan siyang lumakad, bawat hakbang ay dumadagundong sa dibdib niya. Nakapajama si Mang Ambo, maayos ang buhok, pero halatang pagod. Nang yumuko si Marikit upang kunin ang daliri ni Mang Ambo, bahagyang bumukas ang kanyang robe. Napatingin ang matanda sa loob nito at biglang lumingon. "Marikit, kung hihilingin kitang lumabas, aalis ka ba?" "Hindi po," mahina niyang sagot. "Mananatili ako kung ayaw niyo." Tahimik si Mang Ambo ng matagal, saka dahan-dahang inabot ang kamay niya at hinawakan ang balikat ni Marikit, ngunit hindi bumaba. "Hindi ko kaya," bulong niya. Hindi man sila gumawa ng anumang mali, walang paghipo o salita, ang mga tingin, ang mga kamay, ang hininga ay naging matindi. Mula sa gabing iyon, nagbago ang kanilang mundo. Kahit pinipilit nilang panatilihin ang dati nilang routine, pagsukat, pagkain, kwentuhan, naroon ang isang tahimik na tensyon. Mas madalas na niyang napapansin ang mga tingin ni Mang Ambo, hindi pang-akit, kundi parang pasasalamat na lang dahil nariyan siya. Naging mas formal pa nga ito, na para bang mailihim na pinangangalagaan. Kapag dumarating si Marikit dala ang aparato, inaayos ni Mang Ambo ang kanyang damit na para bang may pagdiriwang. Isang araw bago bumuhos ang ulan, nawalan ng kuryente sa bahay. Mukhang may problema. Uli sa fuse box, reklamo ni Mang Ambo habang bumabangon sa upuan. "Sama po ako, may flashlight ako," sabi ni Marikit. Bumaba sila sa basement na amoy kahoy at amag. Hawak ni Mang Ambo ang ilaw, si Marikit naman ang kahon ng mga gamit. Nang buksan ni Mang Ambo ang fuse box, nadulas si Marikit sa basa-basang tiles. Hawak siya ni Mang Ambo sa balikat, nanahimik silang dalawa, at ang kamay ni Mang Ambo ay napunta sa baywang ni Marikit. Hawak pa rin niya ang flashlight, at ang liwanag ay tumama sa kanyang mga hita.
Naka-light cotton dress si Marikit, at biglang napansin niya kung gaano ito kasikip sa katawan niya. "Pasensya na," bulong niya. Hindi sumagot si Mang Ambo, ngunit marahang niyakap siya, tila ba ito ay otomatikong kilos. Dumikit ang likod ni Marikit sa dibdib ng matanda. Sandali lang iyon, ngunit para kay Marikit, doon nagtagpo ang lahat, kalungkutan, pagbabawal, init. Nang bumalik ang ilaw, umatras siya ng mabilis si Mang Ambo at mahina niyang binitiwan, "Kailangan nating mag-ingat, Marikit. Hindi tayo pwedeng." Hindi na siya sumagot. Pagbalik ni Marikit sa kwarto, napansin niya ang robe ni Mang Ambo na nakabitin sa hanger. Gusto niyang himasin, amuyin ang tela na may halong amoy ng tabako, mint, at sabon ng lalaki. Nang haplusin niya, naisip niya ang kakaibang pagnanasa. Umupo siya sa kama, niyakap ang robe, at ipinikit ang mga mata. Nahihiya siya, pero kasabay nito ay nadarama ang matinding pagnanais na mapansin, mahalin, kahit sa hangganan ng tama at mali. Kinabukasan, matagal bago lumabas si Mang Ambo sa kwarto. Nang makita siyang nakaahit, nakashirt, at may bagong pabango, nanatili ang kirot sa dibdib ni Marikit. "Kumusta po kayo?" tanong niya. "Mas mabuti na. Pero hindi ko na alam kung paano tumingin sa'yo." "Bakit po naman?" "Bakit man, kapag nararamdaman mo, mas malalim kaysa tingin lang." Lumapit si Mang Ambo, huminto sa isang hakbang. Tahimik silang nagtagpo sa katahimikan. "Marikit," simula niya, "hindi kita hahawakan kailanman, kahit na panaginipin ko ito gabi-gabi." Tumango si Marikit, at sa sandaling iyon ay naunawaan niyang tinamaan siya ni Mang Ambo sa pinakamalalim na bahagi ng kanyang pagkatao. Dumating ang taglagas. Ang mga dahon sa bakuran ay nagiging gintong laso sa daan. Araw-araw, si Marikit ay nagwawalis, kasama si Mang Ambo na nakatayo sa pintuan, minsan tumutulong gamit ang lumang walis. Tahimik silang magkasama, ngunit puno ng kahulugan ang kanilang katahimikan. Parang kapag nahawakan niya lang ang kamay ni Mang Ambo, titigil ang mundo. Isang gabi, iniabot ni Mang Ambo ang kanyang Amerikana. "Baka malamig ka," sabi niya habang binubuklot ang sinturon sa baywang ni Marikit. Nang umatras siya, ang tingin niya ay hindi lang mainit, ito ay naglalaman ng isang lihim na kagustuhan. Lumiko si Marikit at pumasok sa bahay, ngunit ang puso niya ay nagsisiksi. Natakot siyang matanto kung gaano siya kasensitibo sa bawat kilos ni Mang Ambo. Gabing iyon, nanaginip siya. Nakatayo siya sa harap ng salamin, suot ang pulang lingerie na regalo ni Lito, at ang robe ni Mang Ambo. Lumilingon siya, at nakita ang matanda sa likuran niya, nakatingin ng walang ngiti. Hindi siya nagtago. Niluwag niya ang robe, nagising siya sa pawis, at ang unang naiisip ay, kung pumasok siya noon, hindi na siya hihinto. Ilang araw matapos ang panaginip, nagulat si Marikit nang makita si Mang Ambo na walang shirt sa kwarto habang nagpapalit ng benda. Hindi pa siya nakapagsara ng pinto nang pumasok siya.
Ang katawan ni Mang Ambo ay kayumanggi at matipuno, hindi na matanda ang hitsura, isang lalaki na inaalagaan ang sarili, at isang babae na hindi mapigilang mapansin ito. Paano po ba ito? Tanong ni Marikit habang lumalapit para punasan ang balat ng matanda. Mainit ito sa kanyang daliri, Marikit, simula ni Mang Ambo, ngunit lumuhod na siya upang tapusin ang gawain. Malapit ang kanilang mga mukha, sobra. Kung hindi ka aalis ngayon, simula niya muli, ngunit hindi siya umalis, hindi siya hinalikan ni Mang Ambo, ngunit ang hininga niya ay dumampi sa pisngi ni Marikit na parang simoy ng hangin sa taglagas. Alam nilang pareho na lumabis na sila sa hangganan ng simpleng pag-aalaga. Pagbalik ni Marikit sa kwarto, tinanggal niya ang robe at natulog na lamang na nakalinggeri, hawak ang lumang shirt ni Mang Ambo na may amoy niya. Isang sandali ng kahinaan, isang lihim na pagtanggap ng damdamin. Kinabukasan, hindi na binanggit ni Mang Ambo ang nangyari, ngunit ang mga tingin niya ay ibang-iba na, parang isang lalaking may natuklasan sa sarili at sa babaeng katabi. Sa gabi ng kanilang karaniwang pagsukat, biglang sinabi ni Mang Ambo, "Marikit, nanaginip ako." "Tulad ko rin," sagot niya. Tumango si Mang Ambo, parang naunawaan, "Hindi tayo pwede." Huli na, dumating ang makapal na fog at malamig na hangin sa huling bahagi ng Oktubre. Naging malamig ang bahay, kaya suot ni Marikit ang balbas ng matanda, isang luma at kulay abo na kardigan na may bahagyang sira sa siko, pero mainit na parang mga kamay niya. Hindi na nagsalita si Mang Ambo kapag nakita niya si Marikit sa kanyang damit, pero nanatili siyang nakatitig. Araw-araw ay maaga siyang bumabangon, naglalagay ng tsaa na may mint, at inihahanda ang aparato sa parehong lugar sa lamesa. "Marikit, para kang puso ko," sabi ni Mang Ambo isang araw. "Kung titigil ka, titigil ako." Hindi alam ni Marikit kung ano ang sasabihin. Gusto niya sanang umiyak o niyakap siya at kalimutan ang lahat, ang pagiging may asawa, ang pagbabawal, ang damdaming lumalalim. Sa gabing iyon, muling nanaginip siya. Nasa madilim na kwarto sila, hawak ni Mang Ambo ang kanyang pulso, malambot ngunit mahigpit. Hindi siya tumanggi. Nakaroba lang siya ni Mang Ambo, walang suot sa ilalim. Hinihimok niya ang matanda na huwag tumigil. Nagising siyang nanginginig, higit pa sa laro ng imahinasyon. Sumapit ang araw ng malaking pagbabago. Tumawag si Lito, sinabi niyang babalik sa loob ng tatlong araw. Nanginig si Marikit, puno ang dibdib niya ng saya, guilt, takot at pagkadismaya. Hindi siya makapaniwala na ang ganitong damdamin ay sumiklab sa kanyang puso, parang may bumagsak, hindi nagtayo. "Mang Ambo," sabi niya sa hapunan, "babalik na ang asawa ko." Tumango si Mang Ambo, tumingin sa bintana.
Alam ko na mangyayari ito, pero hindi ko inakala na ganito kahirap, lumapit si Marikit. Nakaupo siya sa sahig, gaya ng dati kapag nagsusukat ng sugar, ngunit hindi na niya kinuha ang aparato, tahimik silang magkasama. Hinaplos ni Mang Ambo ang buhok ni Marikit ng dahan-dahan, na parang pamamaalam, ikaw ang ilaw na hindi ko kailanman naranasan. Ikaw ang init na matagal ko nang hinahanap, lumapit siya, halos humalik sa noo ni Marikit, ngunit hindi niya nagawa. Hindi siya naglakas loob, kinabukasan, wala na siya, walang kainan, walang sala, walang kwarto, sa kama, isang sulat ang naghihintay, Marikit, umalis ako sa sanatorium na sinabi ko noon. Nais kong salubungin mo ang pagbabalik ng iyong asawa ng payapa. Nais kong malinis ang iyong puso at makamit mo ang lahat. Hindi ito dahil tinanggihan mo ako, kundi dahil natatakot akong mawalan ng sarili ko. Salamat sa init mo, kung minsan ay bubuksan mo ang pinto at makita mo akong nakatayo roon, alamin mo lang na hindi kita nakalimutan. Ambo, bumuhos ang luha ni Marikit habang binabasa ang liham. Umalis si Mang Ambo, at sa sandaling iyon ay naintindihan niya na hindi na siya ang babae ng isang taon na ang nakakaraan. Siya ay isang bagong babae, may lihim na halos ipinagbabawal, halos parang panaginip, ngunit tunay na buhay, tatlong araw ang lumipas. Dumating si Lito, sinuong ni Marikit ang kanyang asawa na nakasuot pa rin ng kulay abo na kardigan. Niyakap siya ni Lito, naamoy ang kanyang buhok, at bulong, iba ang amoy mo para kang nabuhay ng tunay. Nakapikit si Marikit, ngunit naramdaman niyang may nakatitig sa kanya. Lumabas siya sa balkonahe. Sa kabilang kalsada, sa hintuan ng jeepney, naroon si Mang Ambo, hawak ang bag, nakatingin ng diretso sa kanya. Hindi siya ngumiti, isang mahinang tango lang ang ibinigay bago siya naglakad palayo. Malamig ang hangin ng gabi sa bayan ng Liliw, Laguna. Habang nagmumuni-muni si Marikit sa balkonahe ng kanilang bahay, ang mga ilaw sa kalsada ay kumikislap sa dilim. Hindi niya maiwasang balikan ang mga sandaling kasama si Mang Ambo, ang mga titig, ang mga hawak ng kamay na nagdulot ng kakaibang init sa loob ng kanyang dibdib. Ngunit ngayon, narito na si Lito, ang asawa niyang matagal niyang inasam na makasama muli. Isinuot ni Marikit ang kanyang paboritong long dress na gawa sa manipis na tela, kulay perlas na bahagyang sumisiklab sa buwan. Nakasandalyas siya na may mga strap na pumapalibot sa kanyang mga paa, na para bang bawat hakbang ay may sariling ritmo ng halakhak at lihim. May maliit siyang kwintas na perlas na minana pa mula sa kanyang lola, at ang kanyang buhok ay nakatali sa isang maluwag na ponytail na may ilang hibla na malayang bumabagsak sa gilid ng kanyang mukha, nagpapakita ng isang banayad na lambing.
Pumasok si Lito sa silid, suot ang kanyang puting polo at maong na pantalon. Napansin niya ang kakaibang tingin ni Marikit, hindi tulad ng dati, may halong pagtataka at isang lihim na ningning. Lumapit siya at niyakap si Marikit ng mahigpit, halatang nagtagal ang paghihiwalay. "Ang bango mo, para kang sariwang rosas sa umaga," bulong ni Lito habang pinagmamasdan ang kanyang asawa. Ngunit sa kabila ng saya, may isang bagay ang bumabagabag kay Marikit, ang paalam ni Mang Ambo, ang lihim na liham, at ang walang katiyakan na pangyayari sa kanilang buhay. Hindi niya maalis sa isip ang huling tingin ni Mang Ambo bago siya umalis, may halo itong lungkot at isang tinatagong pag-asa. Kinabukasan, habang naglalakad si Marikit papuntang bayan upang mamili ng mga gulay, napansin niya ang isang matandang lalaki na nakaupo sa bangko sa plaza. Nakasuot ito ng puting barong at may hawak na maliit na supot na tila may laman. Nang magtagpo ang kanilang mga mata, nakaramdam si Marikit ng kakaibang pagkabigla. Iba ang mga mata ng matanda, puno ng kwento at lihim. "Magandang araw, Aling Marikit," bati ng matanda na may ngiti, po. Sagot ni Marikit, nagtataka. "Ako si Mang Ambo," sabi nito, na parang isang lihim na bumabalik mula sa nakaraan. Napahinto si Marikit, hindi makapaniwala. "Pipaano po kayo nandito? Akala ko po'y umalis na kayo sa bayan," ngumiti si Mang Ambo habang tinutungo ang kanyang supot. "May dala akong isang bagay para sa iyo, para sa iyong puso at para sa mga lihim na hindi pa nasasabi." Habang nilalabas niya ang supot, nakita ni Marikit ang isang maliit na kahon na inukit ng mga sinaunang simbolo. Ang puso niya ay mabilis na tumibok, nag-aalab ang isipan sa mga tanong, ano ba ang laman ng kahon? Bakit bumalik si Mang Ambo? At ano ang magiging epekto nito sa pagsisimula nilang muli ni Lito? Nang dumilim ang araw, habang nakatayo si Marikit sa tabi ng bintana, napansin niyang may kumikislap na liwanag mula sa kahon na iniwan ni Mang Ambo sa kanyang mesa. Isang malamlam na pulang ilaw ang umuusbong, na parang humihingi ng pansin at naghihintay ng kanyang susunod na hakbang. Sa likod ng lahat ng ito, may isang misteryo na nagsisimula, isang kwento ng pagnanasa, pagtataksil, at panibagong pag-asa na magbubukas ng pinto sa mga hindi inaasahang pangyayari sa kanilang buhay. At sa pag-ikot ng mundo sa maliit na bayan ng Liliw, patuloy ang kwento ni Marikit, na ngayon nakatayo sa harap ng isang desisyon na maaaring magbago ng lahat. Bumuka ang pinto ng bahay ni Marikit nang dahan-dahang pumasok si Mang Ambo, na tila ba isang anino mula sa nakaraan. Nakasuot siya ng simpleng puting barong Tagalog na bahagyang lumalambot sa balikat, at may dalang maliit na kahon na inukit ng mga sinaunang simbolo. Ang kanyang mga mata ay malalim, puno ng kwento at lihim na hindi kayang itago. Napatingin si Marikit sa kanya, ang dibdib ay kumabog ng mabilis. "Bakit po kayo bumalik?" tanong niya, habang ang mga kamay ay bahagyang nanginginig. Ngumiti si Mang Ambo ng maihalong lungkot at pag-asa. "May dala akong isang bagay na kailangang malaman mo, isang lihim na matagal nang nakatago." Mabilis niyang inilabas ang kahon at inilagay ito sa lamesa.
Sa ibabaw nito, may isang maliit na susi na yari sa pilak, na kumikinang sa ilalim ng ilaw ng bahay. "Ito ang susi sa mga tanong na matagal mong gustong sagutin," sabi niya, habang nakatitig si Marikit sa kahon. Hindi niya maiwasang maalala ang mga sandaling nagdaan, ang mga lihim na pagtingin, ang mga haplos na nagdulot ng init sa kanyang puso, at ang mga gabing puno ng pangungulila at pag-aalinlangan. Ngunit bago pa man niya mabuksan ang kahon, tumunog ang telepono. Si Lito ang nasa kabilang linya, may tinig na puno ng kaba at pagmamadali. "Marikit, may problema sa trabaho. Kailangan kong umalis muli, pero babalik ako sa loob ng isang linggo." Napatingin si Marikit kay Mang Ambo, ang mga mata ay nagtagpo sa isang sandali ng katahimikan. Ang misteryo ng kahon at ang biglaang pag-alis ni Lito ay tila nagbabadya ng isang bagong yugto ng kanilang buhay, isang yugto na puno ng mga tanong, pagnanais, at lihim na naghihintay na mabuksan. Habang pinipisil ni Marikit ang maliit na susi sa kanyang palad, naramdaman niya ang init ng isang bagong pag-asa, isang pag-asa na magdadala sa kanya sa mga sagot na matagal na niyang hinahanap, ngunit maaaring magbukas din ng mga pintuan na hindi niya inaasahan, at sa dilim ng gabi sa bayan ng Liliw. Nagsimula ang isang kwento na puno ng pag-ibig, pagtataksil, at mga lihim na naghihintay na mabunyag. Ang susi sa kahon ay hindi lamang susi sa nakaraan, kundi pati na rin sa hinaharap ng lahat nilang tatlo. Sa unang liwanag ng umaga, nagising si Marikit na may kakaibang bigat sa dibdib. Nakatayo siya sa tabi ng bintana, nakamasid sa mga naglalakihang dahon ng nara sa kanilang bakuran na pinapawi ng simoy ng hangin. Ang kanyang suot ay isang manipis na damit na kulay pastel, na sumasabay sa galaw ng hangin, bahagyang bumabalot sa kanyang katawan ng may banayad na lambing. Nakabalet flat siya, simple ngunit eleganteng na para bang handa siyang harapin ang anumang hamon ng araw. Sa mesa sa harap niya, ang maliit na kahon ni Mang Ambo ay nakabukas, nakalantad ang loob na may mga lumang sulat, mga larawan ng mga tao na hindi niya kilala, at isang maliit na garapon na may pulang likido. Habang pinagmamasdan niya ito, napansin niya ang isang lihim na nakaukit sa ilalim ng kahon, isang pangalan, Isko. Biglang tumunog ang pinto. Hindi niya inaasahan si Mang Ambo, kaya't napatingin siya ng nagulat. Ngunit hindi si Mang Ambo ang pumasok, kundi isang binatang nakasuot ng simpleng barong Tagalog at maong na pantalon, may dalang basket ng mga sariwang gulay. "Magandang umaga po, Aling Marikit." Bati ng binata na may ngiting pilit tago ang pag-aalala. "Magandang umaga rin," sagot ni Marikit, pilit pinipigil ang kuryosidad. "Sino po kayo?" "Isko po ang pangalan ko. Nakatira ako sa kabilang barangay. May mga nais po akong iparating kay Mang Ambo, pero dahil hindi po siya nandito, sinubukan ko pong dumaan sa inyo," paliwanag ng binata. Napatingin si Marikit sa basket na dala ni Isko, puno ng mga gulay mula sa bukid.
Ngunit ang kanyang isipan ay nakatuon sa isang bagay pa, ano ang koneksyon ni Isko kay Mang Ambo? At ano kaya ang mga lihim na dala nito? Habang pinagmamasdan nila ang isa't isa, may isang kakaibang tensyon ang bumalot sa silid, na parang may mga salita at kwento na naghihintay na mabigkas, ngunit parehong natatakot silang simulan. Sa labas, unti-unting sumisikat ang araw, nagdadala ng bagong liwanag sa bayan ng Liliw. Ngunit sa puso ni Marikit, ramdam niya na ang araw na ito ay simula ng isang masalimuot na kwento, isang kwento ng pag-ibig, pagtataksil, at mga lihim na maaaring magbago ng lahat, at sa pagpasok ni Isko sa buhay nila, hindi na muling magiging pareho ang lahat. Muling bumukas ang pinto ng bahay ni Marikit, dala si Isko ang basket ng mga gulay. Ang kanyang mga mata ay may bahid ng kaba, ngunit may taglay na tapang. Si Mang Ambo ay wala pa ring balik, kaya't nagpasya si Marikit na imbitahan si Isko na maupo. Pwede po ba kayong umupo sandali, Isko? Tanong ni Marikit habang nilalapag ang basket sa lamesa. Suot niya ang isang malambot na blouse na bahagyang bumabalot sa kanyang mga balikat at isang mahaba, ngunit manipis na palda na nagpapahiwatig ng kanyang porma nang hindi masyadong lantad. Ang kanyang buhok ay maluwag na bumagsak sa likod, at may maliit na hikaw na perlas na kumikislap sa bawat galaw niya. Umakyat si Isko at umupo sa tabi ng bintana. Ang liwanag ng araw ay dumadaloy sa kanyang mukha na nagpapakita ng pagkaputla at pagod. Salamat po, ang mahinang sabi niya. May dala po ako mula kay Mang Ambo. Sabi niya, ito po'y para kay Lito. Napatingin si Marikit ng may pagkabigla. Para po kay Lito. Ano po iyon? Mula sa basket, inilabas ni Isko ang isang maliit na kahon na yari sa kahoy, may mga ukit na parang sinaunang baybayin. Sabi po ni Mang Ambo, ito po ay isang alaala, isang paalala na may mga bagay na kailangang harapin. Hinalikan ni Marikit ang kahon ng dahan-dahan, at isang malamlam na liwanag ang bumalot sa paligid nila. Sa loob, may mga lumang litrato ng mga tao na tila magkakaugnay. Isa sa mga larawan si Lito, batang may ngiting pilit itinatago, kasama si Mang Ambo na mas batang lalaki rin. Anong ibig sabihin nito? Tanong ni Marikit, hawak ang larawan. May mga bagay po na hindi niyo pa nalalaman tungkol sa pamilya niyo, sagot ni Isko. At tungkol kay Mang Ambo. Sabi niya, oras na para malaman niyo ang katotohanan. Dumilim ang paligid at biglang bumukas ang pinto. Pumasok si Lito, may dalang mga bag na halatang galing sa isang mahabang biyahe. Napatingin siya sa kanilang dalawa, may halong pagtataka at kaba. Anong nangyayari dito? Tanong ni Lito, habang tinatanggal ang kanyang jacket. Napatingin si Marikit kay Lito, at ang mga mata nila ay nagtagpo sa isang sandali ng katahimikan.
Alam nilang ang mga susunod na araw ay magbubukas ng mga pintuan na matagal nang nakasara, mga lihim na magbibigay liwanag sa madilim nilang mga tanong, ngunit maaaring makasira rin ng mga bagay na matagal nilang binuo. Sa likod ng mga ngiti at pag-aayos ng mga gamit, may mga aninong nakatago, mga lihim na handang lumabas, at isang kapalaran na naghihintay na harapin. At sa gitna ng lahat ng ito, si Marikit ay nakatayo, hindi lamang bilang asawa ni Lito, kundi bilang babae na handang harapin ang lahat ng misteryo ng kanyang puso at ng kanyang pamilya.